Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran.
Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Sinabihan na nga ni Divina itong si Tanggol na kumilos na siya, lalo't ngayon alam niya na ang katotohanan tungkol sa kanyang pagkatao at sinabi niya panahon na para gawin ang kanyang dapat gawin at kinakailangan niyang hanapin ang kanyang tunay na ama para malaman nga ang katotohanan, kung kaya't ito nga ang magiging desisyon ngayon nitong ating bidang si Tanggol na hahanapin niya na kahit saang lupalop ng mundo ang kanyang tunay na ama para malaman niya ang katotohanan. At dito naman ay lumapit nga itong si Madonna kay Tanggol at sinabi nga niya dito kay Aling Marites, kay Tanggol, at narinig niya ang sinabi ni Aling Marites kung sino ang kanyang tunay na ama, na ito ay walang iba kung hindi si Ramon Montenegro. At sinabi nga ni Madonna ang kilala niya ito at nakatransaksyon na nga ito nito ngang si Madonna at ang pamilya ng kabalyero na sa Don Facundo. At ngayon nasabi ng kanyang mga kaibigan na big time at mayaman pala itong si Tanggol simula pa nung bata siya. Sa dinami-dami ng kanyang hirap na dinanas ay isa pala itong mayamang tao at anak pala siya ng malaking tao. At ngayon ay nasabi naman nito ngang si Boss Divina na isa lang ang makakatulong sa kanila ay walang iba kung hindi ito ngang si General Pacheco. Kaya't dito nga ay magkakaalaman na at magkakabukingan na ngayong magpaliit na ng paliit ang mundo nito ngang si David dahil si Tanggol na mismo ang kikilos para hanapin at alamin ang katotohanan tungkol sa kanyang pagkatao. At dito naman ay wala ngang kalam-alam itong si David na darating nga sa mansyon ng mga Montenegro itong si Aling Marites, at dito siya lalong mabubuking sa katotohanang makikita at ipagtatapat lalo ni Aling Marites na ibang Tanggol pala ang nasa mansyon ng mga Montenegro. Ano kaya ngayon ang gagawin nitong ang si Ramon once na malaman niya na isa palang impostor ang Tanggol na nasa loob ng kanilang mansyon at nag-aalaga pala sila ng isang malaking ahas na ngayon nga ay manggigigil na itong si Ramon? Kaya't matitikman ngayon ni David ang tunay na galit at hagupit ng isang Ramon Montenegro. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!